Five kinds of problems that can cause physical paralysis. So ngayon na-experience natin, no, na meron talagang mga problema na dumarating sa buhay ng bawat isa sa atin na minsan mapapatigil na lang tayo sa ginagawa natin kasi nakatulala na tayo, kasi wala na tayong ginagawa, nag-scroll up and down na lang tayo sa ating mga cellphones, kahit na may lilinisin tayo, hindi tayo makapaglinis or magagawin tayo, hindi tayo makapagawa kasi nga meron tayong mga iniisip na mga ganitong problema na napipigilan nila or nahihinto nila yung mga bagay na dapat ay ginagawa natin sa pang-araw-araw. So ano-ano ba tong mga limang problems that can cause physical paralysis? Ang number 5 ko dyan ay yung mga basic needs. Diba? Araw-araw naman talaga natin problema kung saan tayo kukuha ng pangkain natin araw-araw, pagbaon sa mga anak, at kung ano-ano pang mga kailangan natin, pambayad sa matrikula ng mga bata, ng mga estudyante natin, pambayad ng renta, pambayad ng bills. So lahat ng ito iniisip natin talaga kung paano natin mapoprovide ang mga yon na hindi malilate or hindi tayo mawawalan ng mga bagay na kailangan natin araw-araw. So ang mangyayari niyan, dahil wala tayong mahiraman or wala tayong ma-provide ng mga ganito, ay matutulala na lang tayo, no? Kaya hindi na tayo makagawa ng mga bagay na ginagawa natin regular days kasi nga iniisip natin yung pamamaraan kung paano ma-provide yung mga ganitong basic needs natin. At ang pang-apat ko dyan ay yung mga future plans natin. Kasi tinitingnan natin yung sarili natin ngayon kung nasa na ba tayo, kung ano na ba yung mga narating natin at kung ano pa yung mga kailangan nating marating. Ano ba yung mga pamamaraan o mga bagay na kailangan natin gawin para maabot yung mga plano natin yon. Kasi nagsiset tayo ng goal in 5 years, in 2 years, in 10 years, ganito na ako. So iniisip natin yun, no, kung paano, ano pa yung mga kailangan natin gawing pamamaraan para maabot natin yung future plans natin na yon. Gumagawa tayo, nag-strategize tayo. So habang ginagawa natin yon, ay yun nga, hindi tayo makagalaw or makagawa ng mga dapat natin gawin kasi wala na tayong ibang inisip kundi yung ating future plans. Pangatlo ay yung ating trabaho or school requirements natin sa mga nag-aaral pa. Sa trabaho natin, paano ba natin masosolve yung problema ng kumpanya? Paano ba natin magagawa yung mga ganitong bagay para ma-improve pa yung ginagawa natin para sa ating trabaho? Or kaya paano natin maipapasa yung mga tambak na requirements na binibigay sa atin ng ating mga boss o kaya ng ating mga teacher kung tayo ay mga nag-aaral pa. Dahil napakarami nito, nagpatong-patong na yung mga paperworks, nagpatong-patong na yung mga task na kailangan natin gawin, wala na tayo talagang magawa. Nakatulala na lang tayo, di ba? Nakita ko ngayon sa isang post, di ba, na santambak na gawain niya, pero dahil iniisip niya kung paano gawin yun isa-isa, ay nakatulala na lang siya, nakatingin na lang siya sa malayo. So, it can cause physical paralysis. At ang number 2 ko dyan ay ang family problem. Nakikita natin ito, no, na marami talagang affected sa ganito, pinaka-weakness and strength at the same time din ng marami sa atin, ng ating family. Kaya pag nagkakaroon tayo ng problema sa tahanan, di ba, iniisip natin na paano masosolve ito or bakit nagkaroon ng problema ng ganito sa ating loob ng pamilya. Iniisip natin yung mga dahilan, iniisip natin yung what's wrong with me, iniisip natin na why my family, bakit ganito ako sa pamilya ko, bakit nagkaroon ng problema yung pamilya ko ng gano'n. So, iniisip natin yun ang iniisip. Kaya naman, naaapektuhan yung daily task natin. Nagkakaroon talaga ng changes. And ang last one ko dyan is the unpaid debts. So, wala naman siguro sa atin, no, yung mga walang utang, small things man yan or malalaki. Kaya naman, iniisip natin kung paano sila mababayaran, lalo na pag sanga-sanga na yung mga utang natin, no, nagkanda abot-abot na talaga sa mga deadlines. So, nagkakaroon tayo ng physical paralysis kasi we don't know what to do next. Diba? Lalo na kapag pinupursige talaga tayo ng mga debtors natin na bayaran yung ating utang sa kanila. Hindi natin alam kung saan pa kukuha or saan pa huhugot ng lakas. Kaya ito ay ang number one physical paralysis. Diba? Halos ilang araw ko na hindi makapagtrabaho ng maayos dahil nga kakagawa ng paraan kung paano masusolve itong mga unpaid debts nyo. Pero ang kagandahan dyan, God is giving us these verses, no, in Philippians chapter 4, verse 19, in KJV version or King James Version. But my God shall supply all your needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Na ang Diyos ay hindi nagkukulang sa atin, na ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa atin, at hindi niya tayo iiwan kailanman. So sa lahat ng pinagdaraanan natin sa buhay, yung mga cause or mga problems na yan that cause our physical paralysis, God is with us. God is walking through us and He's very near to us. Siguro during our physical paralysis, let's open up our spirit so we can hear the voice of the Lord telling us what to do next. Diba? Siguro alisin muna natin yung lagi natin iniisip na ano yung kailangan kong gawin. But instead, ano yung kayang gawin ni Lord sa akin para tulungan ako to regain my strength and able to move again But hindi ko maranasan tong physical paralysis to because God is supplying all my needs according to His riches and glory. All we have to do is listen. Listen to the voice of the Lord so we can be able to know the plans or the moves of God para sa atin in order for us to get entangled, no, sa lahat ng mga pinagdaraanan natin. And also in Matthew 6:31 to 33, sinabi na rin dito, no, therefore, no thoughts saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewith shall we be clothed? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. No, God is giving us everything, even what we eat or what we drink, no, if we only seek first the kingdom of God instead of thinking again the problem early in the morning. Why not worship? Why not call the name of the Lord and ask for the grace and mercy and love for the rest of the day? And I'm sure God is giving you the strength, no, physically, mentally, emotionally, so that you'll be whole again and then ready to fight these problems that can cause our physical paralysis, so we can move again and be able to win our daily battles. At ako, naniniwala ako na God is very rich in favors and very rich in love. Kaya naman kung ano yung mga problema natin, just give it to the Lord, ask the guidance of the Lord, and let the Lord take over. And of course, syempre, gagawin natin, no, kung ano man yung mga bagay na gusto ipagawa sa atin ng Panginoon. Kung may mga consequences man all throughout the process of the Lord, let's ready to accept it. Kasi may mga consequences talaga every time na nagkakaroon tayo ng shortcomings. It's because pinanaig natin na gumawa ng pansarili nating actions and not dealing it with the Lord first. So, yun lang po. I hope sabay-sabay tayo, no, na makaahon sa lahat ng problems na to, na I pray na sabay-sabay tayong makawala sa mga problemang hinaharap natin, na I prayed na sabay-sabay tayong magkaroon ng kalakasan to win our daily battles. I'm praying for you and your family. Let's pray to one another. Let's gain strength to the Lord and share it to one another so we could win our daily battles. Thank you very much and God bless everyone.